Aries, ang pahiwatig ng gabay ay may kahinaan ang enerhiya, sa pakikipag-usap walang aura na buenas, kung gagawa ng usapang deal ikaw din ang magagastusan, ng husto ngayong araw sa anuman na gagawin ang pinahiwatig, at kung may dumating na kaibigan, na ang sasabihin ay negosyo at ibig kang isama ay pag-aralan mo lang mabuti. May aura naman good ang aura ninyo kung magkakasundo. Sa pera ay huwag muna magpapalabas ng pera ngayong araw, sa pagpapautang o pagtulong dahil wala naman sila maibibigay sa iyo na kasiyahan pag sila ay iyong kailangan, nang makaiwas sa pwedeng problema ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales din na pwedeng datingan ka ng problema, umiwas na lang sa discussion at mga gustong umabala sa iyong gagawin, nang ligtas ka sa mga gustong samantalahin ang iyong kahusayan. Sa kalusugan ngayong araw ay bawal sa iyo ang lahat ng klase, na matoyong ulam, tahong, talaba, gotho at lamang loob, ang magbibigay paghina sa ugat ng kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 18, number 32 at number 10. Taurus, ngayong araw kung may makakausap na isang pagkakakitaan, ang dapat ay huwag magpapabaya para hindi na makaligtas pa sa iyo ang magandang vibes ninyo ng makakausap, kung sa deal na kahit maliit na pagkita ay magagawa ninyong maging maayos na mapalaki ang pagkita ang pinapahiwatig, ang iwasan mo lang ay pumirma sa mga bigla ang pipilitin ka dahil mahina ang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung ikaw ay bigla ang mahihirapan sa dapat na magawa, ngayong araw ay maging wise ka sa paggawa ng makuha ang mga tamang gagawin, nang makuha mo ang kasiyahan sa trabaho, nang mapuri ka ng iyong mga kasama at pag-unlad para sa iyo sa hanap buhay. Sa tahanan, ay paiwasan mo muna ang magpapasok ng ibang tao sa pamamahay para walang makapasok na bad energy ng paghina ng swerte sa mga gagawin.
Sa pagmamahalan ay may maganda ngayong araw, pero may senyales na mga usapan na dapat ay mahaba ang pasensya, na maunawain para maiwasan ang suliranin na pwedeng sa pera, o sa pagseselos, dapat lang na maging maingat sa usapan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 16, number 24 at number 8. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung sa usapan kahit dati na mga kausap, kung may biglaang na may offer sa iyo ng bagong pwedeng kumita ng pera, ay magdahan-dahan kahit maganda ang mga sinasabi ang pahiwatig, at kung mag-iisip ka ng plano ng bagong hanap buhay, kailangan mo ang anak o minamahal, pag okay sa kanila ay malaki ang porsieto na magagawa, pag sila ay gumawa ng kontra sa plano ay huwag kang maiinis, dahil para may tama pa ninyong mabuti ayon sa iyong gabay, ang matagumpay na gagawin. Sa iyong pera ay dapat mong mabigyan ang minamahal, kung may pera ka lang na extra, nang lalong gumanda ang grasya ng pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho, ay kasipagan ngayong araw na may senyales na ay mabibigay na gawain na may kahirapan, dapat ay gumawa ng naaayon na kasiyahan para makakuha ka ng pansin na mula sa mga superior, na isa doon ang makakatulong sa iyo sa pag-angat sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay walang senyales na problema, maging maunawain ka at maging malambing sa pamilya, nang patuloy ang good energy at na matupad ang mga plano sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 24, number 20 at number 11. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon ng usapan sa pamilya pag may nakita kang dapat itama ay iyong gawin, kung magalit ang itatama ay pabayaan mo magalit dahil kung nasa tama ka, ay maiintindihan niya na para sa pamilya ang iyong gusto ang pinapahiwatig, para sa lalong magandang relasyon, at ngayong araw ay may aura na magagawa mo na madali makagawa ng deal, at makukuha mo mga nais mong mangyari kung mayroon kang pupuntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ngayong araw ang pahiwatig pa ay may enerhiyang maganda ang miyembro sa pamilya, pwede silang tumuloy sa nais nila magagawa, sabihan lang na huwag masyadong magpapagabi ng pag-uwi para sa kanilang kalusugan. Sa pagmamahalan ay may senyales na problema ang pahiwatig, ang alam mo na nagbibigay ng tampuhan, kung sa pera ay pag-isipan ang pamamaraan ng makaiwas sa problema, at iwasan ang pagsasalita na matalim ang salita para maging payapa ang pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 4, number 30 at number 21. Leo, ang pahiwatig ay maging maingat, at pag-aaral ang dapat kung gagawa ng desisyon. Pag ikaw ay nagmadali ay pwede na may kabagalan ang pag-angat na magagawa, at umiwas ka muna sa malayong lugar, na mapuntahan gastos sa iyo ang pwedeng mangyari. Diyan ka na lang sa mga malalapit na dapat na magawa, para mas magiging masaya ang iyong araw ang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan, at kung bigla ang lalapit ang magulang kahit maliit na pera ay iyong pagbigyan, para ang mga dasal na laging maayos na kalusugan ay laging iyong makukuha. Sa trabaho, ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad para sa iyo ang pagiging maging masinop ang dapat na gawin, at nang makuha mo ang atensyon ng ibang kasama sa trabaho, pati na rin ang iyong boss. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang laging pag-uusap ng mga plano sa pamilya sa pag-unlad, ang laging nagbibigay ng aura na matupad para sa tahanan na maalagaan ang kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 5, number 36 at number 9. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas ang pakiramdam, nang magawa mo ang dapat na iyong gagawin na wala kang maging suliranin, at ingatan mo lang din na magsalita ng iyong kaalaman sa ibang kausap para mapanatili mo ang iyong swerte ng karunungan, na tamang ilabas lang pagtama na ang kausap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay umiwas muna sa pirmahan kung meron ng ligtas ka sa problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, may pahiwatig sa miyembro ng pamilya na may magpapasaya, na pwedeng tungkol sa kanilang mga nagawa na inaayos ay may matutupad na. Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw, ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid kung may extra kang pera, pag-unlad sa iyong pera na grasya para sa tahanan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay masayang araw, walang problema ang laging ginagawa na laging inuuna ang pamilya, kaysa sa mga gastos sa ibang tao, ay patuloy na may gabay na laging magiging masigla ang kabuhayan sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 25, number 7 at number 33. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay maging matatag at may isang salita sa gagawin mong desisyon, para hindi ka makuhanan ng swerte ng kausap. Ikaw ang dapat makinabang sa iyong magagawa na desisyon ang pahiwatig, at ngayong araw kung may dapat na pirmahan ay gawin, dahil malaki ang senyales na pag-asenso. Ang iiwasan ay sumama sa kapatid kung sa pagnenegosyo ang pupuntahan dahil gastos para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pwede kang tumulong at magpautang sa mga may tiwala na tao, na alam mong mahusay magbayad. Pag-unlad sa iyong pera ang madadala ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig dapat ay maging maingat ang dapat mong gagawin, dahil kung ikaw ay makakagawa ng delay sa mga gawain, ay pwede kang mapintasan ng iyong boss. Dapat na magpakasipag ng maging masaya, at pag-unlad sa iyong trabaho ang madadala sa iyo ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 10 at number 6. Scorpio, may masaya kang aura ngayong araw. Kung gustong gumawa ng deal ay iyong gawin, basta dapat lang na mahaba ang pasensya, at hindi ka kayang magigipit ng mga makakausap, sila pa ang magtitiwala sa iyo para makagawa ng okay na deal ang pinapahiwatig, at kung dapat bang maging maramot ngayong araw, ay dapat mong gagawin, sa tulong lang sa tamang pagkakataon, o iwasan na ang masyadong matulungin, para makaiwas ka sa gastos at suliranin ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay maayos ang lahat na gawain ang pahiwatig, pero may hinahanap pa sa iyo ng kasipagan na dapat maging striktong ugali, pag nagawa mo at magagawa mong makalapit sa pangarap na pag-asenso sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ay huwag mong gagawin na makipagtikisan sa minamahal, kung may maliit na tampuhan ay gawan mo ng paraan na magkasundo na, para walang mawala na aura ng swerte sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 41 at number 8. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ang ugali na madaling magalit, ay okay sa tamang sitwasyon para makuha mo ang pagtitiwala ng kausap, na dapat ay tama ang iyong sasabihin ang pahiwatig, at ngayong araw ang makadalaw ka sa bahay ng Diyos, para maalisan ka ng mga bad energy sa katawan na nagpapahina ng kalusugan, ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ay huwag tatanggap ng bisita, dahil kukuhanan kayo ng positive energy sa iyong bahay, ng magiging bisita kaya sa labas lang sila kausapin o huwag nang kausapin. Sa trabaho, ay walang senyales na problema, maging mas masinop ka lang at iwasan mo magtiwala kagad ngayong araw, para ang iyong swerte ay walang makakuha sa mga dapat na magawa at maaga kang pumasok na magbibigay sa iyo lalo ng masayang aura sa trabaho, na pwedeng makakuha ng mga salita na maayos sa mga boss. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 21, number 13 at number 18. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may nais makuhang pabor sa mga plano mo na gagawin, dapat ay maging matahimik na wala kang kikilingan sa pakikipag-usap, at doon kahahangaan ng kausap, para magawa mong pakinabang ang usapan na gagawin ang pahiwatig. At ngayong araw din kung may lakad na kasama ang minamahal, na kasama ang kaibigan ay huwag mo nang ituloy ang pinapahiwatig, dahil may aura ng bad energy ang ibang kasama gastos para sa inyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay ayon sa iyo ang magpalabas kung investment sa tamang ang interest, na paglalagyan pag-unlad ng iyong pera. Sa trabaho, ngayong araw ay maganda kung mabibigyan ka ng gawain, na importante ng boss dahil tiwala siya sa iyo, at umpisa na makakagawa ka na pag-asenso sa ganoon sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang tampuhan. Kung magiging malambing ay lalong sasaya ang aura na maalagaan ang inyong kabuhayan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10, number 36 at number 21. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay magkakaroon kayo ng magandang enerhiya ng minamahal, pag gumawa kayo ng deal dahil okay ang inyong katalinuhan pag nagsama kayo ang pahiwatig, at kung gagawa din kayo ng plano sa isang gustong negosyo ay pwede ninyong pag-usapan ng minamahal, nang makapag-umpisa kung ano ang gagawin ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay pamilya at mga anak lang dapat paglabasan ng pera, nang mas dumami ang grasya, ng kaalaman sa pagkakaperahan para sa pamilya. Sa pagmamahalan, ay masaya at magandang enerhiya ng pamilya, hangga't masaya kayong nag-uusap, para sa plano sa paggawa ng ikakaasenso sa buhay, pag-iibigan, ay madadalan kayo ng grasya ng positive energy sa inyong mga plano. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 27, number 10 at number 45. Pisces, ngayong araw kung may makakausap na ang ilalapit ay negosyo, iyong pagbigyan na magbigay ng proposal ay bigyan ng oras na pag-aaral. Pag masaya ang iyong aura sa gagawin na pag-aralan ay senyales, yun na pwedeng magawa mong ituloy kung iyong gugustuhin ang pahiwatig. Sa iyong pera ang bawal ang tumulong sa pamangkin at uncle, ikakabagal ng pagpasok ng iyong pera sa mga gustong magawa, ang mga pahiwatig ng gabay. Sa trabaho, ay may senyales na pwedeng may dumating problema, gawin mong maging mas maging maingat sa paggawa, at sa pagkilos nang wala kang makuhang kapintasan ng lihim sa iyong superior. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 11, number 19 at number 40.